Ayan. At tapos eto na naman, may bago tayo makikilala. Kanina, di ba, paglingon natin sa likod natin.
Oo, naloka.
Sabi ko, may cute sa likod.
Oo.
<laughs> Nagpa, nagpa-girl pa girl pa tayo.
Oo.
Tapos, ano pala, siya pala yung winner natin ngayon.
Oo, sabi ko, ah! Tomboy ka?
Oh, di ba? O, pa- kung sino pinag-uusapan namin ni Angel, panoorin po natin to.
Hi, I'm Mary Christine Fernandez Nishie, also known as Nishie Fernandez, twenty-four years old, ang That's My Tomboy ng Las Piñas City!
So I
I'm Lavinia Navarra, A K A V Navarra, twenty-three years old, ang That's My Tomboy ng Antipolo City!
Yeah! Kung may pagkakataon kang itama ang isang pagkakamaling nagawa mo noon, ano iyon? At paano mo itatama?
Sa totoo lang po, wala po akong pinagsisihang ginawa kong pagkakamali kasi lahat po yun ay tinitake ko po siya as a lesson learned para sa akin.
Para sa'yo, paano matatagpuan ang forever?
Dapat kilalanin mo yung isang tao, kilalanin mo yung, lo- yung loob niya, kilalanin mo siya ng husto para malaman mo po yung forever mo po.
Mary Christine Nishi, ito ang hatol ng mga hurado. Tatlong tibom! Lavinia Vin Navarra, ito ang hatol ng mga hurado. Dalawang tibom, isang boom.
And the winner is Mary Christine Nishi. That's my Tomboy. Panalo ka na twenty thousand pesos.
Tatlong Tboom! Eto, kasama na natin ang ating daily winner, si Nishi from Las Piñas.
Hello po.
Grabe ang pogi mo!
Thank you po.
Huwag ka ma-offend ah, pero pag sinasabing pogi, ang dami rin nagsasabi, ang ganda mo rin siguro.
Opo.
Di ba, no?
Opo.
Ano nang nararamdaman mo pag sinasabihan ka? Ako, papakatotoo lang ako kasi sasabihin sa'yo yun, ang ganda mo pag naging girl.
Opo. Ano po, ah, tinitake ko siya as a compliment po.
Compliment. Tama, ganun, di ba? Pero pag ako sinabihan ano, <laughs> ay ako no!
<laughs> Ang gwapo. <laughs> Ang gwapo niya! Kasi, sabi ko nga, di ba, lagi ko sinasabi na sa mga boys, maganda yung matangos yung ilong. Ang tangos ng ilong, oh.
Ang ganda ng ilong niya, grabe.
Pawak ako, ah, totoo ba yan?
Oo naman.
Ah, totoo yan? Huwag mo ako tinitignan ng ganyan.
Ilang taon ka na ni? <laughs> Oh, ay!
Sinasabi,
<laughs> Naku, Mister Mga Mister Pastillas, baka kabahan kayo ba? Hindi ka ba nagkamali ng sali? So that's my tomboy ba? O sa nasa, nasaan si Mister Pastillas?
sinasabi ko sa'yo, huwag mo ako tinititigan ng ganyan. <laughs>
<laughs> Ilang taon ka na, Nish?
twenty-four po.
In a relationship?
Hindi po.
Ay, sa pogi mong yan.
Single? Oh, bakit?
Ah, taking my time.
Torpe. <laughs>
Opo, torpe din po.
Mm.
Ay, bakit? Paano torpe? Pag may, may natay, ganda ng pilik mata mo.
Hmm. <chuckles> Thank you po.
Grabe nito man to, oh.
Ganda, no? Bakit hindi na lang ikaw ang mag-Miss Pastillas? Gusto mo?
Miss Pastillas?
<laughs> Ayaw niya. Oh, bakit ka torpe? Paanong torpe?
Ano po, ah, hindi po ako marunong yung sobrang panliligaw katulad po nung ginagawa ng mga Mister Pastillas. Siguro, ako po yung kinikilala ko lang, nagsimula as friends. Tapos dun po na de-develop.
Mm.
Mm, mga pahaging lang, ganon.
<chuckles> Opo.
Pero nagkaroon ka na ng girlfriend.
Opo.
Nakailang ka na?
Ano po, lima.
Diyos, torpe ba yun? Nakalima ka na?
Oo nga.
At twenty-four ka pala, nakalima ka na. Torpe pa ba yun? Ilan, ilang taon yung, ilang, gaano katagal yung pinakamatagal?
One year and eight months po.
Kailan yun? Matagal na.
Ah, matagal na po.
Yung last mo ba kailan?
Ah, last April twenty fourteen po.
Ah, ah, last year pa.
Opo.
Pero ngayon, okay na okay ka na.
Okey naman.
Ready na ulit. Kung may, kung may darating.
Okey naman. Opo.
Oh.
Yes.
Bakit ka sumali dito?
Um, gusto ko po kasing i-showcase din yung mga talent namin and then kino-consider ko din po kasi yung Showtime na yung segment po ng That's My Tomboy bilang parang historical po siya kasi hindi naman po kami visible sa industry na 'to.
Mm-mm. Oo.
Ano po.
Mm-hmm.
So, lagi ko po nakikita yung mga straight po tsaka, ah, gays and then transgender naman din po.
Oo. Oo. Yung mga, mas, kasi syempre, mas visible ang mga bading, di ba?
Yes po. So, gusto kong magpakilala naman sa kanila.
Itaas ang bandila ng mga T-Bumblebee, di ba?
Yes po. Yes po.
At saka ipakita nyo kung gaano ka-talented lahat.
Shibuli.
Wala yun sa gender.
Mm-mm, totoo.
Opo.
Di ba? Kung may talent ka, may talent ka kahit anong sexual preference mo.
Opo. Yes po.
Suportado ka ng pamilya mo.
Actually, yung sa pagsali po ba?
Oo, sa pagsali.
Ano, sinurprise ko po sila.
Ay, oh my God. Pero yung sa ano...
Opo. Sinabi ko po sa mama ko, pero dun sa, ah, ibang relatives ko po, tin tinanong ko lang po sila kung gusto nilang manood ng Showtime, ano po. And then, sabi nila busy kasi hindi ko po sinabi na sali ako.
Mm-mm.
Yun. Tapos nag-text na lang po sila kanina, nagulat po sila.
Ay, gano'n.
Opo.
Oh, pero congrats. Pero yung sa choice mo, yung pinili mong ano, prefer- yung preference mo, sexual preference mo, tanggap ng pamilya.
Okey naman po sila. Opo.
Mm.
Oo. Pati nung, pati yung nagkarelasyon ka, okay sa kanila.
Okey naman po.
Um, nagwo-work ka na?
Opo.
Saan? Anong work mo?
Ah, banking industry po siya, pero ano po kami, more on credit card sales tsaka services po.
Ah, okay. Pero la- madalas ka mapagkamalang lalaki.
Opo.
Oh, taray.
<chuckles> Kani kanina po sa ano, sa sa comfort room, nung yung una po, yung babae tumingin muna sa ano, sa yung sign na ano, kung female ba o male yung pinasukan kasi kasama ko yung friend ko na girl.
<laughs> Saan? Oh. Oo.
Tapos nandoon din po ako, so tumingin siya sa sign. <chuckles>
<laughs> Alam mo, pag nakita kita...
Ano mo? Relate na relate ako dyan. Hindi ko naman sinasabi na pagkeganda kung mukha akong babae. Pero syempre yung mga lalaki pag nag-C R tapos nasa loob ako, babalik silang ganun, titingnan kung tama.
Oo.
<laughs>
Kasi uh, di ba, me- medyo minsan hindi na siya komportable, di ba? Halimbawa, pag ako, pag sa mall,
Opo.
Mm-mm.
pag sa, sa lalaki naman ako nag-C R, feeling ng mga lalaki, sisilipan sila dahil bading.
Sisili
Kasi di ba, ganun yung stereotype na tingin nila, di ba?
Type.
Pero ayun lang, wala nang share ko lang. Tapos ano pa, example mo yung C R.
Alam mo, ano...
Ah, yung lalaki po pumasok.
Kasi nakita ka.
Opo.
So, <laughs> pero nakaka-flatter din yun in some ways, di ba?
<laughs> Kanina lang din po. Opo, parang feeling ko po passing na passing ako.
<laughs> Uh, uh, ano?
Passing.
Passing.
As a male.
Ah, pasadong-pasado.
Opo.
Mm.
O passing grade. With flying colors ka nga. Eh.
Yes.
Ano yung sasabihin, sasabihin ka sa kanya?
Hindi, dapat ano, sa lahat ng building na may comfort room, dapat lagyan na nila yun eh. Apat na! Let's be, ano, realistic na, oh.
Oh my God. Pero medyo matagal pa sa atin yan. Oo.
Ay, dahil pa, oo nga, yung mga paminta.
Maraming paminta. Oo nga. Oh well, baka darating din tayo sa puntong yan. Pero feeling ko naman dito sa Pilipinas, medyo marami naman yung tanggap na, di ba?
Opo.
Mm-mm.
Tanggap na tayo, di ba? In fairness naman, anong gusto mong sabihin sa mga sumusuporta sa'yo?
Mm-mm.
Ah, kung meron man.
Oh, meron na yan.
<laughs> Ano, salamat po.
Siyempre, nanalo ka na kanina, di ba? Oo.
Yun lang po.
Sa pamilya mo, sa nanay mo na nakakaalam na sasali ka, oo.
Ah, nag-text po sila kasi magpainom daw ako tsaka magpa...
<laughs> Yun talaga tayo, no?
<laughs> Opo.
Magpainom. Ang celebration natin, magpainom. In fairness naman.
Opo, ite-text ko po sila <laughs> kung saan at kailan.
<laughs> Naku, magkakaroon, wala bang nagpa-cute sa yung girls kanina?
Wala pa naman po.
Oy, tumigil ka dyan, Angel.
Charot lang.
<laughs> Maraming Mister Pastillas.
Baka may mag-abang sa akin na Mister Pastillas. <laughs>
<laughs> Pero ano, ay, wag na lang.
Hindi, pero ang gwapo, ang gwapo niya talaga.
<laughs> Sasabihin ako. Promise, totoo.
Promise, hindi. Hindi ako nagbibiro.
Oo.
Salamat po.
Diba?
Thank you po.
Nagchichikaan lang kami kanina ni Ate Darla.
<laughs> Nililingon-lingon, ganyan.
Kaya, oo.
Sino kaya? Bagong dancer ng Showtime, ganyan.
Tapos sabi niya, hi, hello, ah, ikaw yung nanalo.
Kasi, <laughs>
Ah, ikaw ba?
oo.
Ah, tomboy, oo.
Sumumblebee ka pala.
Titingin ka rin kung ano, kung male o female.
Ah, ano talaga, mukha kang lalaki na.
Pag nandun ako.
Ano pa?